Ang Pilipinas po ay nag-generate na mahigit two point seven million tons ng plastic waste annually. Ito'y ayon po sa twenty twenty-one report ng World Bank Organization. At ngayong International Zero Waste Month, isa sa goal ng pagdiriwang na ito ay ang maging plastic-free na ang Pilipinas. Pero bago po natin pag-usapan yan, panoorin po muna natin ito.
Sa mundong ito, tila ba't kasabay ng pag-usbong ng modernong pamumuhay ay ang mas maraming plastic na nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na gawain. Mula sa mga gamit sa bahay hanggang sa plastic water bottles na madalas nating dala kahit saan. Totoong mahirap nang mabura ang presensya ng plastic. Sa kagustuhan natin na maging eco-friendly, marami sa atin ang paulit-ulit na gumagamit ng plastic bottle na maaring hindi natin namamalayan ang malupit na epekto sa atin. Kaya ngayong umaga, alamin natin ang kakambal na panganib ng paulit-ulit na paggamit ng plastic bottles. Dito lang sa Rise and Shine, Pilipinas.
At kaugnay po niya, makakasama po natin ngayon si Ma'am Lea Austria, ang Communications Campaigner ng Plastic Free Pilipinas. Good morning and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Diane at Audrey po ito.
Good morning, Diane. Good morning, Audrey. Thank you very much for having me here.
Okay, ma'am, ano po ang short-term and also long-term effect ng patuloy natin na paggamit ng plastic? Bukod sa ating environment, ano po ba yung epekto nito sa kalusugan din ng tao?
Okay, maraming salamat sa tanong nyo. Actually, isa itong mahalagang tanong para sa lahat sa ating mga Pilipino. Kung hindi nyo alam, actually number one ang Philippines pagdating sa polusyon ng plastic sa ating karagatan, sa mga ocean. So, nabanggit nga kanina, ilang tonelada ng plastic ang naidadagdag ng Pilipinas sa buong mundo. At isa sa mga pi-, pangunahing concern dito ay dahil ang plastic ay binubuo ng napakaraming kemikal na hindi pa hanggang sa ngayon actually buo at tunay nating naiintindihan lahat ng epekto ng, ah, mga kemikal na ginagamit sa plastic ay ngayon nadidiscover natin na napakarami pala niyang epekto sa hindi lang sa environment, hindi lang sa mga ibang hayop, mga halaman, sa lupa, kundi pati sa mga tao mismo.
Ano yung intro ko kanina?
Ni-, nito lamang ay merong kumalat na may lumabas na balita actually, isang study tungkol sa epekto ng, di ba may plastic, ngayon meron ng microplastic, meron pang nanoplastic, paliit ng paliit yung mga plastic na nasa hangin, nasa tubig, at lahat yun naa-absorb at nakakain, naiinom natin ng mga tao, hindi lang natin, lalo na pati ang mga bata, mga sanggol.
Mm-mm.
Meron din ngang mga study na mula mismo sa breast milk ay nakakakuha kagad ng mga nano at microplastic ang mga baby, ang mga sanggol. At syempre, ang epekto nito, ang plastic kasi is puro chemical. Hindi ito natural na bagay, hindi siya organic na material na kayang i-digest at i-absorb ng ating katawan. Kaya ang epekto nito ay nilalabanan siya ng ating katawan. Isa sa mga pangunahing health concerns ay ang, ang epekto nito at pagdulot nito ng cancer, pagbago ng hormone activity ng ating katawan na nakaka, siyempre nakakaepekto sa iba't ibang bahagi ng ating kalusugan, sa reproductive health, sa paglaki or growth ng isang tao, isang bata, at pati sa mismong pag-iisip natin, umaabot din dyan, nakakaapekto din dyan ang plastic.
Talaga namang ano, no? Ang daming dahilan para wag na tayong gumamit ng plastic kasi para yung, yung kumbaga paggamit natin ng mga alternative, makakabuti ito hindi lang sa kalikasan pero sa ating kalusugan. Pero ito, Miss Lea, dito sa Pilipinas, matagal-tagal na rin nating sinusubukan na bawasan ang paggamit nga ng plastic. Inihikayat natin yung paggamit ng eco bag, pati na rin yung straw, kung hangga't maaari wag na gamitin ito, no? Papel na kadalasan na po yung ating ginagamit, supot at maging sa may paper straw na nga rin po. Eh, posible ba talagang maging plastic free tayo dito sa Pilipinas? And if it's yes, gaano katagal sa tingin ninyo ang aabutin bago ito mangyari?
Actually, no, ang plastic kung hindi
Naku, ayun, medyo um, naputol lang yung linya ng komunikasyon natin, ano?
nineteen oh four ata nineteen oh seven. So mga isang daang taon pa lang ang buhay ng plastic, pero napakalaking problema na niya kagad sa buong mundo.
Mm.
Dito naman sa Pilipinas at pati sa buong mundo rin ay may mga ginagawa tayong paraan. Nito lamang November ay naging bahagi ang EcoWaste sa Global Plastics Treaty, isang siyempre international convention na nag-a-attempt at nagtatangka na gumawa ng paraan para buong mundo ay tulong-tulong tayo sa pagresolba ng problema ito. Dito naman sa Pilipinas, tama nga yung nasabi ninyo na napakarami na rin nating mga ginawa at mga naipasang batas at mga ordinansa sa mga lokalidad para labanan yung plastic. Dito lang sa Pilipinas, eh, marami ring actually mga naka-pending pa na mga bills at mga, ah, orders para tuluyan pang makadagdag sa ating paglaban sa polusyon ng plastic. Kung tatanungin niyo po kung gaano katagal, eh, matagal na matagal po siguro ang aabutin pa kung hindi tayong lahat eh, mag-aambag para makahanap ng solusyon. Unang-una na dyan, maraming sinusulong ang Plastic Free Pilipinas at ang Eco Coalition para makaibsan kumbaga sa problemang ito, lalo na yung mga education programs natin. Kasi, ah, lahat tayo, ang siguro ang tingin natin sa plastic eh yung disposable. Pagkatapon ko, okay na yan, hindi na siya, wala na siya sa isip natin. Pero hindi doon, doon pa lang kumbaga nagsisimula yung ating problema or even doon sa ating pag, ah, pili na gumamit ng plastic pa lang ay problema na siya agad para sa atin. And ngayon, siyempre, ang gusto nating Itulong at iudyok sa lahat ng mga nanonood ngayon at siyempre sa ating kababayan, eh, yung problemang ito sa plastic ay responsibilidad nating lahat bilang mga consumers, but also kailangan din nating ah, himukin at i-invite at encourage at talagang ah, bigyan ng rason ang mga companies na gumagawa or gumagamit ng plastic, pati ang ating gobyerno na maging responsable sa ating maging responsable sa ating paggamit, pag-produce at pag, ah, dispose or even pag-redesign ng ah, buong sistema ng ating pag-consume ng plastic. Yung sabi ko nga kanina, one hundred, mga one hundred years old pa lang ang plastic, pero parang kung i-imagine mo ngayon, kaya ko nga bang mabuhay ng walang plastic? Kayang-kaya. Kasi more than hundreds of years ago, eh, wala naman yan eh. Nagawa natin na mamuhay ng mabuti, maayos, at ah, responsable ng walang plastic. Kaya kayang-kaya din natin yan. Malaking ah, trabaho nga lang ito para sa ating lahat.
Okay, ma'am, ano po yung ah, pwede nating gawin kahit man lamang sa maliit na paraan para mabawasan o matigil na yung paggamit ng plastic?
Okay. Sa, actually sa Eco Waste Coalition, meron tayong bagong ah, pinost lang nung nitong kailan. Sa dami ng mga, no, siguro nung kabataan, alam natin itong three R's of ah, ah, yung re-, ah, reduce, reuse, recycle. Alam natin lahat yan. Ngayon, meron naman tayong five R's ng sustainability na gusto nating i-push or is-, isulong sa ating mga kababayan. So, unang-una, nagsisimula ang ating pagbabawas ng plastic use mula sa refuse. Ano ba yung mga plastic na kaya kong mabuhay ng walang plastic? Ano yung mga bagay na yun? At maging, ah, committed tayo doon sa pag-refuse na paggamit nito.
Da- da- daan dito.
Marami naman pong alternatibong mga bagay.
Daan, daan.
So, susunod naman ay pag-reduce. So, kung hindi ka gagamit ng plastic, meron ka pa rin mga plastic na ginagamit. Kailangan nating bawasan yung ating pag-asa or yung pag-depend natin sa paggamit ng plastic. Halimbawa na nga lang dyan, sino-sino ba dito yung may baon na kani-kanilang mga reusable, na mga, ah, utensils, mga yung tumbler natin.
Ano, anong mangyayari?
Dapat meron na tayo laging bitbit dyan na para sa office o even sa school or paglalakad lang natin, yung jogging natin, imbes na bibili ka ng bote sa, sa tindahan, eh, may bitbit ka ng ano, konting weight para sa iyong pag-e-exercise, di ba?
Anong mangyayari? Anong dadaan ba dito?
Ang susunod naman na R dyan ay ang reuse ng ating mga gamit. So, yung ating mga, yung mga nagamit mong plastic, paano pa ba ma-, ma-maximize yung lifespan nito at saka yung kanyang, ah, use sa ating buhay para hindi agad tapon. Paggamit, tapon. Yun yung nakakatalagang nakakadagdag sa problema ng plastic. Ito, kailangan nating isipin kung paano pa natin siya mai-repurpose or magagamit ulit para talagang hindi siya kalat agad. And pang-apat na siguro dyan ay ang recycling. Although sa totoo lang, yung recycling isang malaking effort siya and ang naitutulong lang niya kumbaga sa lahat ng plastic, sa toneladanang plastic na nagagawa natin o nakikreate dito sa Pilipinas pa lang, mga nine percent lang, mga ten percent lang yung actually napupunta sa recycling. So kung yung ating mga nanonood ngayon, eh, makakatulong din sa pag-recycle, eh, mabuting bagay yan. Para naman magawa natin tong recycling, maliit na bagay. Pag kayo po ay gumamit ng isang plastic, actually may makikita kayo minsan doon na, ah, triangle kung saan may number.
Ayan, mas masaya na tayo.
So mahalaga pong malaman kung anong klaseng plastic yung ginagamit ninyo para mai-recycle natin siya ng mabuti. Actually, meron pong pito. Medyo iba-ibang klaseng plastic kasi para sa iba't ibang gamit, alam natin lahat yan. Ngayon naman, kung iniisip niyong makatulong sa pag-recycle, ang pinakamahalaga po ay alamin kung anong klaseng plastic ito at paano ito. Halimbawa na nga lang po itong plastic bottle natin. Anong klaseng plastic ito? Karaniwan or sa, ah, alam naman ng ka-, mga nanonood sa atin ngayon, yung tinatawag na P E T bottle. Pero sa totoo lang po, ang P E T bottle, yung mismong bote pa lang, hiwalay pa yung label natin at saka yung takip ng, ah, ating bote. So, ito karaniwang nadadala sa ating mga recycling facilities at saka sa mga waste, nakukuha ng mga waste pickers. Pero po, tayo bilang mga consumer ay kailangan po nating, ah, siguraduhin na malinis. So actually, <laughs> meron pa po konting, ah, laman ito, pero yung kailangan pong malinis siya, tuyo, bago natin dalhin sa basurahan or sa recycling facility para po mai-recycle siya ng mabuti.
Mm.
Kasi kapag hindi po nalilinis, bago niyo po itapon, pag di nalinis, eh doon po namumuo yung mga nagkakaroon, may mga nabubulok po na parte, may mga bakterya na tumutubo at kung ano-ano pa na nagiging mahirap or minsan magiging mas imposible pa yung pagre-recycle natin ng mga bagay, ng mga plastic products na ito.
Ayun.
Kaya bilang consumer, as much as you can, kung naisip niyo pong tumulong sa recycling, ay unahin niyo pong linisin muna, linisin, hugasan, at tuyuin yung inyong mga plastic products bago natin dalhin sa mga recycling facility.
Okay. O yung five R's of sustainability, ah, na nabanggit ni Miss Lea, importante sa buhay natin yan,
At huli na po dyan. <laughs>
Mhm.
ah. Kaya with just that five R's of, res- of sustainability ay makakatulong talaga tayo sa ating kalikasan.
Yes.
Well, Miss Lea, salamat po ah, sa pagbabahagi po sa inyo, sa, sa, sa inyo po, ng, ah, sa amin po ng inyo pong advokasya. Thank you po for joining us dito po sa Rise and Shine Pilipinas. Thank you po, Miss Lea.